Oh, magandang tanghali mga idol. Magpapa-challenge tayo. Dito kay Justin, ano, paring Justin.
Kay Justin Bieber. <laughs>
one five mga idol. Pancit Canton, tatlong pasit, tat, tatlong pancit Canton mga idol, one five.
Oh, may, may pants ka na, oh. Ayun, oh, pants.
Tag, dalawang minuto, maubos niya, may one five siya. Pero pag umabot siya ng three to six minutes, may consolation siya na five hundred. Yan mga idol. Pre, wala ka bang high blood pre? Baka hindi mo, baka hindi mo, kaya mo, kaya mo ba yan?
Wala, boy. Okay na, boy. Kakainom mo lang ng pineapple, boy.
Ah, oh, sige, sige. Go, start!
Uy, may timer, boy, oh. Kailan boy, ha?
Nagiging
Start! Ayan mga idol, may timer tayo.
Okay.
Start! Go!
Uh. Ano pa naman si Kuya pa?
Pinapawag ka ng anak mo. Hatian mo yung anak mo.
Ay, nang init. <clears throat> Init.
Lang, bibili lang ako.
Ah, mga idol, two minutes lang ha. two minutes, one five. Pero pag lumagpas siya mga idol, oh, ah, oras natin. Oras natin mga idol, twenty-six minutes.
Seconds.
Ay, twenty-six seconds.
Ay, kaya.
Oh, mga idol, oh. Oh. forty-four, forty-five. Oh, kaya pa? <laughs> Ha, mga, mga idol, one five. Nagta tumataginting na one five, mga idol. Ang lakas kumain, oh. Ang lakas niya kumain, mga idol. Ang lakas kumain. one five kasi, oh. Ubos. Oras natin. one minute and sixteen seconds.
Hoy! Nakapula, sasakayon!
Diyan lang, boy.
Yun, galing. Ang galing, naubos niyo, oh. Ah, mabagsik pa na to.
Ah!
Galing, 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 galing.
Ano na? Go.
one minute and forty-seven seconds.
<laughs> thirty seconds na lang.
Tol, pampananghalian.
<laughs> Ah! Uy, dumidikit pa, pre, oh.
Oh, bro. Tayo, one five mga idol.
Ah, kunin mo yung tumbler ko.
Ayun, sa, sa po, sa po. Ang galing. Kung gusto nyong maki-challenge, mag-comment lang kayo sa, sa comment section mga idol.
one minute, forty-seven seconds.
Ayan, thank you. Maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless. Sana supportan nyo ang aking YouTube channel at Jameslorenzovlog. Maraming maraming salamat po.
Congrats, pre, congrats.
Thank you, pre, thank you, pre. Challenge, pre. Sobrang init. Yun lang yung, kung di mainit to, kanina pa dapat ubos to eh. Sobrang init eh. Grabe, bagong luto. Ang anghang pa.
Yeah.